May mga babaeng sa unang tingin, parang matatag, parang kaya ang lahat. Pero kapag dumating ang gabi, yung katahimikan na lang ang kasama nila, doon nagsisimula ang totoo. Doon nila nararamdaman na kahit gaano sila katapang sa araw, may lungkot pa rin kumakapit sa gabi. At doon, madalas nagsisimula ang kakaibang emosyon, ang pag-ibig. Bakit nga ba parang mas madali para sa babae ang ma-in love kapag malungkot siya? Bakit parang mas tumatagos ang bawat lambing, bawat salita, bawat simpleng pag-aalaga kapag may hinahanakit siyang kinikimkim sa puso? May mga psychologist na nagsasabing kapag malungkot daw ang isang tao, babae man o lalaki, nagiging mas sensitibo siya sa koneksyon. Mas bukas ang kanyang damdamin sa sino mang makakinig, makaintindi o magbibigay ng init sa malamig na pakiramdam ng loob. Pero sa babae, iba ang lalim ng epekto nito. Dahil mula pa pagkabata, tinuruan ang kababaihan na maging mapagtiis. Tahimik kung nasasaktan, gumiti kahit gustong umiyak. At kapag may dumating na isang taong marunong makinig, isang boses na nagsasabing, "Okay lang, nandito lang ako." Para bang bumubukas ang matagal nang nakasarang pintuan sa loob nila. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil sa sandaling yon, pakiramdam nila may nakakita sa kanila. Hindi bilang matapang na babae, kundi bilang isang taong pagod na ring maging matatag. At minsan, doon nagsisimula ang pagkakamali kasi akala nila pag-ibig yung nararamdaman. Pero baka sa totoo lang, hinahanap lang nila yung yakap na matagal nang nawala. Ito ang kwento ng maraming babae. Hindi yung fairy tale na may prinsipe, kundi yung tahimik na laban ng mga pusong gusto lang mapansin. At kung minsan, sa gitna ng kalungkutan, ang kamustang galing sa tamang tao ay nagiging simula ng isang damdaming hindi na nila kayang bitawan. Kaya sa susunod na maramdaman mong umiibig ka habang malungkot, tanungin mo ang sarili mo. Pag-ibig ba talaga ito? O isa lang itong paraan para may maramdaman ulit?
May kakaibang paraan ang utak ng babae pagdating sa emosyon. Hindi ito simpleng madrama lang, gaya ng madalas sabihin ng iba. Ito ay biological, psychological, at emosyonal na konektado. Ayon sa mga pag-aaral, kapag nalulungkot ang isang babae, tumataas ang activity ng bahagi ng utak na tinatawag na limbic system, ang sentro ng emosyon, memorya, at attachment. Sa madaling salita, kapag mas malungkot siya, mas aktibo ang bahagi ng utak na naghahanap ng koneksyon. Mas sensitibo siya sa mga salita, tono, at kahit sa mga maliliit na kilos ng iba. Kaya kapag may lalaking biglang nagpakita ng malasakit, nagbukas ng pinto, o simpleng nagtanong ng "Kumain ka na ba?" Hindi lang yun simpleng kabaitan para sa kanya. Ito ay parang signal ng kaligtasan. Sa gitna ng emosyonal na bagyo, ang ganitong uri ng atensyon ay nagiging parang kanlungan. Ang tawag ng mga eksperto rito ay emotional anchoring, ang tendensya ng isang taong malungkot na kumapit sa sino mang nagbibigay ng pakiramdam ng stability. Para bang may humawak sa kanya bago siya tuluyang mahulog. Pero dito rin nagiging delikado ang lahat. Kasi kapag galing sa kalungkutan ang pinagmulan ng koneksyon, madalas hindi malinaw kung totoo ba talagang pag-ibig o pansamantalang lunas lang sa sakit. Maraming babae ang nahuhulog sa ganitong sitwasyon. Yung tipo ng relasyon na mas ramdam mo kapag may problema, mas nakakapit ka kapag may luha. At kapag nawala ng sakit, parang nawawala rin ang init ng damdamin. Hindi dahil peke ang pag-ibig, kundi dahil ito'y naitayo sa emosyon, hindi sa katinuan. At ang emosyon? Alam natin, mabilis magbago. Pero hindi ibig sabihin nito ay mali silang magmahal. Dahil minsan ang tunay na lakas ng babae ay hindi sa pagpigil magmahal, kundi sa pagtanggap na kahit sa gitna ng kalungkutan, may bahagi pa rin sa kanya na marunong umasa. Sa susunod na bahagi, titignan natin kung paano nabubuo ang ganitong cycle, kung bakit ang kalungkutan ay parang pintuan na paulit-ulit niyang binubuksan sa pangalang tinatawag niyang pag-ibig.
May mga babae na kapag nasaktan na, sinasabihan ng mga kaibigan, "Tama na, magpahinga ka muna." Pero ang totoo, mahirap pigilan ang pusong sanay magmahal kahit sugatan. Kasi sa bawat luha, may natutuklasan siyang bago tungkol sa sarili niya. At minsan, doon niya rin nararamdaman ang pinakatotoong siya. Kapag malungkot ang isang babae, nagiging malinaw sa kanya ang mga detalye. Kung paano siya tinignan, kung gaano kabagal sinabi ang "ingat ka," kung paano siya pinakinggan na parang siya lang ang tao sa mundo. Sa mga sandaling iyon, iniisip niyang, siguro ito na yung koneksyon na matagal ko nang hinahanap. Ngunit, ito ang mapait na katotohanan. Madalas, ang emosyonal na gutom ay nagmimistulang pag-ibig. Kapag matagal kang walang naririnig na kamusta, kahit maliit na kabaitan ay nagmumukhang kabighanian.
Kapag nasanay kang magtiis, kahit pansamantalang lambing ay nagmumukhang panghabang buhay na pangako. Ito yung tinatawag ng mga psychologist na emotional substitution. Ang pagpalit ng pansamantalang aliw sa tunay na intimacy. At kapag lumalim na ang damdamin, kahit hindi mo na masiguro kung totoo pa ang koneksyon, mas pinipili mong maniwala kasi mas masakit ang wala. Kaya maraming babae ang nananatili sa relasyong hindi na masaya. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil natutunan nila ang sakit ay bahagi ng pagmamahal. Parang tinanggap na nila na kung walang lungkot, baka hindi rin totoo. At doon nagsisimula ang ilusyon na mas malalim ang pag-ibig kapag mas masakit, na mas totoo kapag may luha, na mas may saysay kapag may pinagdaanan. Pero sa totoo lang, minsan ang pag-ibig na hinahanap niya ay hindi yung tao mismo, kundi yung pakiramdam ng pagiging buo, kahit panandalian lang. Ang lungkot ay nagiging lente, at sa ilalim ng lente na yon, lahat ng marahan, lahat ng mabait, lahat ng nakikinig, ay nagmumukhang tadhana. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano nagagamit ng ilan ang kalungkutan bilang sandata at kung paanong sa gitna ng sakit, natuto rin ang babae na magmahal ng may lalim, pero ngayon, mas may kamalayan. Dumarating ang punto sa buhay ng babae na kahit ilang beses na siyang umiyak, isang araw magigising siya, hindi na para umasa, kundi para umunawa. Hindi dahil nawala ang lungkot, kundi dahil natutunan na niyang tanggapin ito. Dati, ang bawat mensahe ay parang paghinga. Ngayon, natutunan na niyang hindi lahat ng katahimikan ay kawalan. Minsan, ito pala ang paraan ng tadhana para ipahinga ang pusong pagod. Ayon sa mga eksperto, ang paglipas ng kalungkutan ay hindi paglimot. Ito ay pag-unlad ng emosyonal na kamalayan. Kapag nasaktan ka ng paulit-ulit, natututo kang kilalanin kung alin ang tunay at alin ang panandalian lang. Natututo kang makinig hindi lang sa boses ng iba, kundi sa sariling boses na matagal mo nang pinatahimik. Kaya't ang babaeng minsang umiyak dahil sa pag-ibig, ay siya ring babaeng ngayon ay marunong nang magmahal nang hindi nawawala sa sarili. Hindi na siya yung babaeng agad kinikilig sa mga mensaheng "kumain ka na?" Ngayon, tinatanong na rin niya ang sarili, masaya ba talaga ako dito?
Hindi na siya takot sa katahimikan dahil alam niyang hindi lahat ng tahimik ay malungkot. Minsan, ito ang tunog ng kapayapaan. At dito, nagbabago ang kahulugan ng pag-ibig para sa kanya. Hindi na ito yung pag-ibig na hinahanap niya para mapawi ang lungkot, kundi yung pag-ibig na ibinibigay niya dahil puno na siyang muli. Kapag ang babae ay nakarating sa ganitong yugto, iba na ang kanyang tingin sa mundo. Hindi na siya sabik, pero hindi rin sarado. Hindi na siya naghahanap ng tagapagligtas dahil siya na mismo ang natututong magligtas sa sarili niya. At kapag minahal siyang muli, hindi na dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagpili. Pagpiling magmahal ng walang takot. Pagpiling magtiwala kahit alam niyang kaya rin niyang mabuhay mag-isa. Sa huling bahagi, pag-uusapan natin ang pinakatotoong sagot sa tanong, bakit nga ba mas nai-in love ang babae kapag mas malungkot siya at kung paano nagiging daan ng lungkot hindi lang sa pag-ibig, kundi sa paghilom ng sarili.
Bakit nga ba mas nai-inlove ang babae kapag mas malungkot siya? Siguro kasi, sa kalungkutan, doon niya unang nakikilala ang puso niya. Kapag lahat ay tahimik na at wala nang kailangang patunayan, doon niya naririnig ang sarili niyang tibok. Hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa pangangailangan na maramdaman ulit. Ang lungkot ay parang ilog na tahimik, pero malalim. Sa ibabaw, kalmado lang, pero sa ilalim, may agos ng mga damdaming hindi masabi. Mga sugat na hindi matagal na gumaling. At sa bawat agos na yon, may dalang pangungulila, takot, at pag-asa, sabay-sabay. Kaya kapag may taong lumapit sa kanya sa panahong iyon, madali niyang ibinubukas ang pinto. Hindi dahil desperado siya sa pag-ibig, kundi dahil pagod na siyang maramdaman na mag-isa. At minsan, sa simpleng presensya ng isang tao, nararamdaman niyang buo siyang muli. Pero naroon din ang aral na matagal niyang hinahanap. Ang tunay na pag-ibig ay hindi pumupuno sa lungkot. Tinatanggap ito. Ang tunay na pag-ibig ay hindi laging masaya, pero sa gitna ng lungkot, hindi rin ito umaalis. Dahil sa dulo ng lahat, ang kalungkutan ay hindi kalaban ng pag-ibig. Ito ang nagtuturo kung paano magmahal ng totoo. Ito ang nagtuturo kung paano maging marupok, pero marunong. Kung paano umiyak, pero bumangon pa rin. Kung paano magmahal, hindi dahil kailangan, kundi dahil kaya.
At siguro, yan ang sikreto ng babae. Hindi siya umiibig dahil mahina siya. Umiibig siya kahit nasasaktan dahil marunong siyang maniwala. Maniwala na sa bawat lungkot, may puwang pa rin para sa pag-ibig. Maniwala na sa bawat pagkatalo, may natitirang tapang. At sa bawat pag-iyak, may binubuong bagong bersyon ng sarili. Mas buo, mas totoo, mas handang magmahal muli. Kaya kung minsan ay makita mo ang umiibig siya habang malungkot, huwag mo siyang husgahan. Baka hindi siya nagpapadala sa emosyon. Baka lang sa gitna ng dilim, nakakita siya ng liwanag at tinawag na itong pag-ibig.